Magandang araw sa lahat ng nanonood sa aking vlog, NCG GAMEYARD. Bago tayo mag-umpisa, may nagpa-shout out. Shout out pala kay at Ricardo Borboran 4494. Okay. So ang content natin ngayon ay magbabakuna tayo sa mga sisiw para maprotektahan natin sa sakit. Ang una nating ibakuna ay yung B1B1 clone. Okay. Ano pala ang program ko pala sa pagbabakuna, yung B1B1. Yung una, ang pangalawa, yung Lasota. Ang pangatlo, yung Fowl Pox. Tatlo lang, tatlong vaccine lang ang binibigay ko sa kanila para maprotektahan natin sa mga sakit at mapanatili natin ang kanilang kalusugan. Pangalawang content, sisilipin natin yung bagong rentahan kong yarda. Okay? So, ito. Ihalo mo na. Ano pala, ito yung mga sisiw. Okay. 20 piraso ito. Meron pa doon ito, 12, mayroong 8 pa doon. 20 piraso. Ito yung mga Boston Roundhead, nakakross sa White Kelso. 11 piraso. May 5K sweater, nakakross sa bullet. Yung ano na bloodline, bullet lang siya. Ito, sinubukan ko lang ito. 8 piraso. At saka Boston Roundhead, ano, Boston Roundhead, cross sa Boston Roundhead straight, isang piraso, 20 pieces lahat. So ito na. Ihalo muna natin siya. Kailangan hindi ako expert sa pagbabaksin, ha. Sinusunod ko lang ito sa YouTube. Okay, so ihalo natin.
Okay. Okay, halo natin ang mix natin ng mabuti. Okay. So, umpisahan na natin. <laughs> Nilalamig, nag-umpukan. Ito na yung bagong area na uupahan ko. Medyo malinis-linis na. Ang daming mahogany, oh. Oh, ayan. Eh, sabi yung ano, naglinis dito. Kasi kaibigan ng ano yan, yung may-ari dito. Nasa ano lang pala ito. Nasa 3,000 square meter. Kala ko isang hektarya. Pero okay lang, okay lang din yung ano na yan. At least 3,000. Malaki na rin yan. Itong nalinis na, mga nasa 2,000 square meter na ito. Dahan-dahan lang. May mga niyog. Saka may mga mahogany. Ayan. Kaya lang, ang daming bato. Kailangan alisin to mga bato. Kasi ang plano ko, ano lang, cording area at saka ranging area. 2,000 square meter, okay na ito, malaki na ito. Kasi ang target ko naman, 100 heads lang naman na mga lalaki. 100 heads. Ayan. Ano lang, danda pa, konti-konti lang. Dandahanin lang. Siguro, kasi yung mga Mga kakirel ko nasa 2 months old pa. So mga after, kung hindi mabinta yon, mga after 4 months, 5 months. So ano ngayon? April, May, June, July. Oh, mga July. Oh, mga July. Siguro medyo may mga tipi na tayong masit up dito sa July kasi babakuran pa ito. Gagastos pa tayo ng, ang balak ko maghanap ako ng sa scrapan ng ano, yung mga yero. Marami naman akong kawayan doon para poste. Pwede na yon. Okay. Hanggang dito lang muna dito sa bagong area natin.